Okay, game. Ang pinaka main concern ni tatay, tuhod. Sabi niya, pag uupo ng matagal, pag tayo, masakit daw yung tuhod. Chinek ko na, pilipit yung tuhod. Pero, may sinabi si tatay na kapag nilayo daw ng lakad, nagmamanhid. Oh, teka lang, parang iba yon. Sa likod yun galing. To, ayun oh, dyan oh, dyan. Ayusin natin yung lakad niya. Tapos mamaya, check natin kung magno-normal yung lakad. Ano ba trabaho nito, Ray? Sa construction pala, no?
Oo. Yung pinaka bako.
Pag may nakikita kasi itong maikling short, ano eh, tingin ng tingin sa ilalim, eh, nababalian tuloy. <laughs>
Ayan nga oh.
Markahan ko muna siya, tapos ano, ayusin niyo muna yung tuhod. Tamang tama nito. Namamaga lahat to ah. Ito na, tuhod na to.
Yung ba yun sa leeg?
Tuhod ay yung tumutusok.
Oo.
Ito po. Oh. Eh. Try niyo muna yung tuhod.
Te, maitim ba siya, te?
Sakto yan.
Moreno. <laughs> Nasaan siya?
Asan siya daw? Ate, puti na yung dingding eh.
Joke lang ah.
Si, inaaway ako si.
Ayun na, pumasok na. Isa pa. Isa pa, isa pa.
So tayo niya, ate, kasi pare sila naka-ready.
Selos na.
Pasok.
Ay, Galing sa ilalim.
Teka. Tayo, relax tayo, relax. Oh, yan na, hindi na pilipit. Oh. Ito ang kulit eh.
Galing, galing.
Sakalin ko to eh.
Ah. Yan na.
Palitan mo yung biyanan mo, makulit.
Palit biyanan.
Yan, hindi na pilipit. Game, ikot na tayo. Bomba ito.
Yan na.
Bomba.
Hindi lang yan. Kasi ba, ano naman yung pwede tayo.
Kunat.
Parehas tayo mga asawa nito. Oh. <laughs> Dapat may ganun tayong rules eh, no? Para di lumalaban yung customer. Pag pumalag, tas 1,000, gano'n, no?
Okay, comment na naman mga PT dyan.
Oh.
Ayan, oh. Mainggit na naman mga PT dyan kasi sa kanila fix na eh.
Isa pa?
Lalapit yan.
Sana.
Huwag mo ibibipit kasi ganyan yan. Pagka gumanon siya, napabatok na kay Marvin Pau kanina.
Hindi na mapalag si tatay. Oh. Mabayad din.
Ayaw na magbayad ng ano.
Maganda pala itong takutin ng $1,000, hindi na pumapalag eh.
Lambot na.
Paul, may takoyaki dyan sa baba. Oh.
Ay, masarap.
Saka na nga ng tiyan ko eh. Kakain eh.
Bagay naman sa'yo.
Upo ka. Tama pataas.
Todo ka na yung ano mo.
Ay, malambot na. Sobrang malambot na nasa balakang. Pumasok na, no?
Batok pa niya ready dito.
Ano?
Dapat kasi balakang lang din masakit eh. Dinamay pa yung bato ko eh. Bato ko. Bato pala yun. Itong likod yan. Tay, baba na na. Ya.
Pataas.
Parang ikaw, tagdalawa kayo. Ayan natin.
Roy, send shirt yan.
Nagdede.
Stocking yan.
Main player namin yan sa tago-taguan noon.
Baka sa kita natin. Mukhang nasas mo yung pinto ko.
Wala na mga amin, walang camera eh. Ang kanya magka-camera. Si John Paul, tanggi pa ng tanggi, nahuli na daw.
Tako ko ba yan?
Gago.
Uy, ang ingay niyo.
Pero boss, balita ko, masaya ka daw na paglipat natin ng Antipolo ah. Eh, no Paul, no?
Ay, sorry.
Pataas ah, okay. Bin. Pasok.
Bin, latagan nyo dito, Bin, ang tagi-isang hatak. Ay, tagi-isang baon.
Dati.
Paul, unahan mo to, Paul. Ay, shit. Pasok. Bakit?
Defensive to. Gana best.
Defensive to, ah.
Ay, gana. Ay, gusto ko.
Dati nag-ipo kami ni Per na ganito.
Last, shit, pasok. Bambay mo.
Ah, limang sako. Alam mo magkano? 86.
Ha?
<laughs> Limang sako. Yung ganito. Yan na 86 lang.
Ay, ito na naman si Kuya Parn ah.
Kanina, nakita ko siya kanina gumagano paglilingon, no? No? Matagal na yung stiff neck niya?
Tagal na nun.
Gaano po katagal?
Nandito pa ako.
Taon na to?
Oo, taon na.
15 years na kami.
Ha?
Mga 2011 siguro.
Oo, matagal na. Naano ako sa FX eh, yung biglang preno tas arangkada, biglang tumingala, ayun, lumagotok, gano'n.
Seryoso sinasabi nito?
Oo, tagal na yun.
2011 pa siya sa Canada.
Oo.
2025 na po.
Eh,
Stiff neck natanggal! Ano pa daw 2011?
ayun, stiff neck.
Eh, 2025 na. Saglit lang eh, no?
Matagal na yan, oo.
Gipi tayo dito. Yung sakit niya sa batok, ito. Eh, dahil dito sa part na to, nagdadamay-damay hanggang sa liig. So, kinorek na namin.
Mm.
Check nyo na lang. O, baka may magalit na naman ha. Yung anak niya, nurse po sa Pilipinas. Hindi ko kasalanan na pinagaling ko sila. Sila yung pumunta. Galingan nyo kasi. <laughs> So, pagpahinga mo natin si tatay. Sabi niya kasi pag galing siya sa upo na matagal, pagtayo, masakit ang tuhod. Tapos kapag inilakad daw ng malayo, namamanhid daw yung paa. So, pagpahingayin muna natin, check natin kung nandyan pa yung mga sakit na iniinda niya, ha? So, tayo tawag sa sakit mo, tay.
Hindi ko rin alam kung ano.
So, paano? God bless po sa lahat. Maya-maya, check natin. Okay, game. Sige, tay. Tagilid upo tayo. Ba't kanina parang lahat ng posisyon niya, parang pipilay-pilay siya? Pilay-pilay talaga siya, no?
Oh, pagpatayo ko Straight lang likod, sir.
Sige, tay, tayo ko, tay. Tay, lakad ka nga, tay. Papunta dito, tay. Lakad ka papunta dito, tay. Tay, lakad ka papunta doon.
May sugat ang ano niya.
Ay, sorry. Ah, may sugat.
Kasi tanggal nga yung kuko.
Natanggal po yung kuko.
Sabi ko, ba't pilay pa rin? Sige, paupuin natin. May sugat pala yung paa.
Kaya
Straight lang likod, tay. Straight.
Tataka ko, sabi ko, ba't pilay pa rin?
Na ano ng motor.
Sandal. Bukas, sandal mo lahat.
O, pagpahingay natin ng 10 minutes, tapos check natin kung pagtayo niyan pilay. 15 minutes yun na. Pagpahinga natin ng 15 minutes, tingnan natin kung pagtayo dyan pilay kasi doon nagkakaproblema. Mami, tapos after 15 minutes, palakarin na rin natin ng medyo malayo-layo kasi para malaman natin kung mamamanhid paano tayo.
Na, yata.
Kaso yung pilay-pilay, mukhang hindi na galing dun sa tuhod. Yung kuko niya po, tanggal. Kailan pa yan tayo sugat mo dyan, tay?
Yung isang araw lang, natamaan ang stand ng motor.
Ah, wala.
Saan pa yan?
Saan?
Wala. Huwag mo nang tingnan, tagal nga daw kuko eh.
Tanggal yung kuko.
Tuklap daw eh. Pagpahingay muna natin, tingnan natin kung mag-normal yung lakad. Kaso may sugat sa paa ha. Tanungin na lang natin kung masakit pa yung tuhod pagtayo. So God bless po sa lahat. Tay, tayo, lakad. Ah, lakad tayo. Yan, hindi na siya pilay.
Patay niyo sila yung ginagawa. Ano ka namatay niyo?
O, yung pipilay-pilay niya, nandito galing ha. Pag dito galing, sa ano yan? Sa sugat. Tay, lakad ka doon, tay. Diretso, tay.
May medyas lang yung paa kaya ano, isa.
Tay, balik. Yung may medyas po, ano po yan ha?
May sugat.
Yung kuko niyan, tok-tuklap. <laughs> Hindi to, tay. Hindi na siya straight. Hindi na straight yung maglakad eh. Hindi na masakit. Ah, akala mo makakaupo ka. Bigyan yung tsinelas, Toshi. Palakarin mo sa labas. Bigyan mo muna kay Hershey yan. Marvin! Ilayo mo ng lakad.
Saan?
Samahan niyo yung ano na
Hanggang saan?
Pero din ah.
Manhid na, tay? Hindi. Di ba, balik na tayo, tay.
Ano yung dating sa inyo dito? Dito?
Dun po. Sa may Jollibee, tas sa likod.
Ah, dito. Jollibee.
Ito po sa kabila. <laughs> Bes!
Hoy, kamusta?
Okay na. Wala na. Wala sa loob.
Okay na, okay na lakad.
Oo.
Ito na natin to para makita natin. Oh, meron pang isa yan. Baka hindi ko kasi kanina naisama. So, 2011 daw, nagkaroon si tatay ng sakit dun sa batok. Galing daw doon sa... Nung 2011 daw, na-disgrasya si tatay sa UV. Hindi na daw nawala yung sakit na doon sa may batok. Simula noon, hindi na siya makatingala. Tapos yung kaliwat kanan niya, ano na, limited. 2011 pa ha, pina-x-ray, ano nakita tayo?
Wala naman siya nakita. Pero nung una, naka-brace ko.
Oh.
Nung nangyari sa akin yun, dito na hospital ko kasi parang nagkaroon ng... Basta doon na brace nila eh, hindi ko lang alam kung ano, hindi ko na matandaan.
May nagbago nun.
Oo, gumaling siya. Pero mula nung naging trabaho ko, naging lagi nakatingala,
Doon bumalik.
bumalik na.
Kailan pa to tayo yung bumalik talaga siya ng tumindi na ulit?
Wala.
11 years na sabi mo.
Ganun, ganun, ganun.
Oh, pero ngayon, tingnan niyo, tingnan niyo. Tayo, tingin ka na doon tayo. Ah, sagad. Ah, kahit ako magano, oh. Oh, wala, oh. Oh, oh, oh wala. <laughs> Oh, kabila tayo. Diba? Wala. <laughs> 11 years yan. <laughs> Oh, pero yung lakad, uy, baka may sabi, ay, pipilay-pilay pa. Pag doon galing ah,
Wala na. Wala na.
tanga, may sugat yung...
Wala nga pilay eh.
Bawal mo ko. Oh, pag may ganun kayong case, welcome po kayo dito. Kaso po, hindi... Ano sakit mo tayo? Wala. Ano na lang?
Sa batok na siya.
Kabag.
Saka yung tuhod ko.
Tuhod, saka yung dun sa may batok, hindi ko po alam. Basta po pag may ganun kayo sakit katulad kay tatay, welcome po kayo dito. Yung anak po niya, nurse, pero huwag tayo magalit. Sila naman lumapit eh. Tara tayo.
Okay na.